2pm na po mga kalaki ng July 28, ito na po ang mga pangmalakasan nating 4-digit lucky numbers po Natatayaan po na ating mga lucky followers na nag-aabang po ng 4-digits Ano po, pwede po ito sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po Umpisaan po natin dito sa bansang Thailand 1299, Philippines 3130, India 8261 New Zealand 6477 Australia 3130 Mexico 8295 Canada 2360 Greece 2135 Israel 7728 Las Vegas 1940 Saudi 0422 <clears throat> Japan 8671 Italy 6293 Germany 1475 Korea 2601 Dubai 3988 Malaysia 1256 Taiwan 0295 Texas 3144 China 8291 Singapore 3069 at Hong Kong 1163 Ayan po mga kalaki, ating 4 digit lucky numbers ngayon, pwede nyo po yan i-ramble kung gusto nyo, at good luck po mga kalaki, claim it po ah. ah, alagaan nyo po yan ng 3 days, huwag nyo po agad bibitawan, mananalo tayo, claim it, good luck.